Ano po?
Hindi ako makabagay na ko.
Na-stroke ka. Tulong! Okay ka lang, sir.
Hindi ako ng driver sa bakang
Tulong, tulong! Tulong! Na-stroke si sir! Patulong, sir! Na-stroke! Patulong, sir! Na-stroke! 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 Baka pwede tumawag ng ano, ambulansya.
Tatawag. Ito eh, barangay na to ah.
Barangay.
Oo.
Bantayan mo si sir.
Sige.
Yanin ko sa barangay. Teka lang, sir, ha?
Ano ulo?
Kaya mo, sir? Hingi ako, sir. May sasakyan doon. Na-stroke si sir. Humingi ng tulong dito sa may malapit sa may gasolinahan. Na-stroke.
Na-stroke.
Opo. Baka pwedeng makahingi ng ano, rescue. Ha? May na-stroke po doon, sir, uh, ma'am, sa may ano ka, malapit dito sa may gasolinahan. Humingi ng tulong eh. Kala ko kung bakit siya nagbubusina. Eh, na-stroke daw siya. Hello sir, pwede makahingi ng rescue, sir? May na-stroke doon sa may ano, malapit sa gasolinahan. Humingi ng tulong. Kala ko bakit bumubusina. Yung pala nanghihina na siya. Na-stroke daw siya.
Okay na po, sir.
Apo, sabi ko na po. Walang number? May, num may number kasi, tawagan ko yung ano mo. Ay, hindi ko makuha. Hindi ako kapagsalita. Ayos ka sir ha.
Baka may cellphone siya.
May mga contact ka ba, sir? Kunin ko yung contact mo, sir ha.
Ayun o.
Tawagan ko.
Ito, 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 ambulansya.
Sir, at saka ito, wallet niya ha. Ito na hawak ko.
Ah, sige ma'am.
Ito lang ha, ito lang.
Ah, naka ano naman, okay po.
Ano na lang po sa... San Jose Rescue po kami.
Sir Kenneth po.
Ito,
Okay po, dito.